Good morning, guys! Today, pupunta kami sa Cielo Alto, doon sa Tanay, para i-celebrate yung twenty-first birthday ng aking anak. Saan tayo pupunta, Tay?
Sa Cielo Alto.
Located at?
Located at Tanay, Rizal.
So, ilang oras ba mula here pupunta doon?
Mga, siguro mga estimated travel. Mga three.
Travel time? Three hours?
Yeah.
Pag traffic.
Kasama dun yung traffic.
Okay. So, mga twelve o'clock ando na tayo?
Maybe.
Or more?
Or more.
Okay. Anong ginagawa mo?
Warm up.
Pinapa-warm up namin yung kotse, guys. Kasi ngayon na naman ito naka-, makakabiyahe ng malayo-layo. Salamat po. Twinning, twinning kayo ah. Eh, happy birthday! <laughs> Ayan guys, so punta na kami. Timel, salamat eh. Ano masasabi mo? Anong wish mo kay Yilmaz J?
Hindi ko alam kung anong wish ko sa batang yan, tita.
Ikaw, tita, anong wish mo?
Ay, ako, makatapos lang si Yilmaz sa pag-aaral.
Uy, iba na siya. Iba wish niyan, magka-jowa na yan eh. Ay, ayun, amen.
Amen.
Tapos makapagtrabaho. Tapos mag-asawa na. Mag-helper na siya.
At magiging blessing sa iba.
Oo.
Yan ang wish ko parati. Tatay, anong wish mo kay kuya?
Ha? Sana maano siya sa pag-aaral niya, makatapos siya. Sana lagi siya mag-iingat sa pagmumotor. Bago umalis, magdasal muna bago mag um, umandar.
Okay.
Three hours later.
Guys, we're here at Cielo Alto. Yung asawa ko.
Hello guys! Dito kami ngayon sa Cielo Alto Place sa may Tanay, Rizal. Kain muna kami guys dahil dito ngayon yung celebration namin ng aming Unica Iyo.
Ang aming Barbie doll. <laughs> Halika na! Afternoon. Saan pa yung restaurant? Dito? Ah? Halika na! Uy, panlalaki yan dyan!
Tara.
Soju, available yan. And meron din po kami mga cocktails dito sa ating bar at titimplahan po kayo ng aming mga poging, poging, poging bartender. Diba, tatlong pogi yun, ha?
Pwede, ah, pwede ako kumanta dyan.
Music natin. Para sa inyo po.
Pwede kumanta dyan.
Yes, sir.
Thank you so much again, and this I will give you songs of
Ba?
Kanta po kayo, sir.
Ninoy.
Ha?
Kanta po kayo.
Next sauce. Thank you so much.
Sana.
Pwede, pwede yan, sir.
<laughs> Beef kare-kare.
Hmm, magkano?
four nine ninety. Eh, beef kare-kare.
Oo, oh, sige. Ano pa?
Gaano kadami?
Good for two.
Good for two to three, ma'am.
Oh, two
Yes po.
Two to three. Dibe, kung malakas ka kumain, good for one.
Butter shrimp.
Magkano? Magkano?
four fifty.
Tapos ano pa?
Butter chicken.
Ba? Ay, nito isa, oh.
Oo, sige, ito.
Ito na lang.
Tapos drink.
Hindi, at saka ano pa?
Pansit.
Ayan, pansit. At saka ano pa? Kare-kare. Ano? Yel, mamili ka dyan.
Ha? Ito, pansit bihon, canton.
Parang nakikita doon, oh.
Saan?
Yan.
Sus.
The birthday boy and not the birthday boy. <laughs> Buo.
Buo sa ano, no? Sa, sa sabori. Malaki ba to? Malaking chicken to?
Yung whole, ma'am, itong dalawa po.
Oh.
Ah, one point five kilos, ma'am.
one point five?
Ah, mantika pala yan, oh.
Maliit lang.
Ito, ito, ito. Oo, isa. Mamili ka kasi.
Isa nito?
Halimbawa, Yilmaz, ano Yilmaz? Mamili ka.
Pili pa ako. Ano daw sa'yo? Ano daw sa'yo?
And uh, enjoy lang po, enjoy lang kayo.
Saan ba yun?
Thank you so much. At habang
Kare-kare.
Seventy-five years later.
Nakikita? Sino nakikita? Ha? Wala. Nakataas na yan. Agis the light eh.